Mass command in cadence, command!
Command! Exercise!
1, 2, 3, 1, 1, 2.
Ako po si Senior Agent Officer 2, Ibrahim Robel Beltran, ang Vice Chairman for Administration ng SMPII or Sangguniang Masang Pilipino International Incorporated. We are a PNP Force Multiplier and accredited NGO of the Philippine National Police. Right now, we're conducting our first General Assembly dito po sa Davao City sapagkat naitatag na po namin ang SMPII Davao City Chapter na magiging katuwang ng ating Philippine National Police, mostly ng Police Community Affairs and Development Group, para po tumulong sa ating mga kababayan na nangangailangan, mostly sa mga naapektuhan po ng iba't ibang kalamidad. So as of now po, during our assembly, nag-conduct po kami ng different kind of training, ng military discipline, drills and formations, and we also studied about the law on usurpation of authority and the duties and functions as a PNP force multiplier. And then later on, we have a lot of humanitarian projects in store. Unang-una na po dito yung pagtulong sa mga kababayan natin dito sa Davao Region na naapektuhan ng malakas na pagbaha. So SMPII together with the Police Community Affairs and Development Group Region 11 ay magko-conduct po ng relief operation at maghahatid po kami ng mga food packs, ng bigas at ng pagkain at ng mga gamot doon po sa ating mga kababayang naapektuhan ng baha dito po sa mga napiling lugar namin sa Davao Region. Then after that, we will also conduct different activities katulad po ng tree planting activities, katulad po ng mga outreach program sa ating mga mahal na kababayang katutubo at iba't ibang peace and order activity, mostly po dito sa Davao City. So, para po doon sa ating mga kababayan na willing tumulong sa ating community, willing to volunteers to assist the Philippine National Police, nandito po ang SMPII para po kayo ay paglingkuran at accommodate kayo for you to become our member. Maraming maraming salamat.
So hips up, dapat diri mo nakatanaw. Mass command in cadence, command! Command! Exercise! 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 2, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 3, hold! Okay.